Samantalang itong convicted criminal sa Torrecampo and France Castro ay hindi nakukulong at si Paduano na most likely may mga pending criminal cases sa pagpatay sa mga pulis at sundalo, panununog at pangbobomba at hindi inilalantad ng gobyerno ngayon, sino ang kadler niya? Kundi ang Kongreso na pinamumunuan ni Martin Romualdez.
Yun.
And that is the truth. Sapagkat hindi po mamamayagpag itong sila Paduano, sila Acop, itong mga CPP, NPA party list, at ang iba pang mga kagrupo, mga hilaw na komunista, kung walang pumupundo, walang nagpoprotekta, walang kumukumpas, at walang nagdedirect.
Yan.
So, klaro.
At meron akong kukwento. Ngayon daw, ang death anniversary ni Joma Sison.
<laughs>
Oo, tama ka. December 16.
Saktong dating mo rito.
16.
Oh,
Yes.
Ngayon.
At yeah,
congratulations. Ay, ano, happy anniversary, ano, death anniversary.
<laughs> Death anniversary.
at malamang ngayon ang mga komunista
Congratulations.
Sorry, sorry.
<laughs>
at ito po ay hindi po ito lingid sa kaalaman ng taong bayan. Naglulupasay po ang mga komunista, ang mga nagpapakilalang hindi kami komunista, hindi kami NPA. Nang mamatay si Joma, bumaha ang luha nila sa entablado sa UP sa pagbibigay ng parangal.
Ah.
At ngayong gabi, siya ang mga komunistang mga terorista na nagkukunwaring party list ay nandun, nagbibigay pugay sa one-year death anniversary ni Joma Sison.
Ayun.
Kaya pala may concert kagabi.
Yes, sa Malacanang.
Eh parang nagsabay-sabay na sila eh, no?
Oo.
Parang may alliance talaga. Tama yung sinabi mo eh.
Oo, alyansa ito ng mga conspirators.
<laughs>
Tama si Boss Dada eh.
Oo. Oo.
Yung nagtuturo na gumawa ng masama sa bansa na hindi naman tanggap ng taong bayan, ay siya ngayon ang nabubulgar na gumagawa ng pananabotahe upang magkagulo ang bansa, magkaroon ng mga hidwaan pang politika, lumala ang paglaganap ng krisis sa kabuhayan at ekonomiya, at tumitingkad ang mga bangayan sa politika dahil silang may gawa. Bakit? Kapag nangyari po yan, mananatili po ang pagkontrol nila sa poder at itong mga komunistang terorista ay mananatili po sila na sila ang magmamaniobra ng mga kaguluhan habang nagpapalakas ng armadong puwersa nila. So ulitin ko lang, Jay, ha? Dada and Coach Oli and Master Judea, hindi sila isang grupo.
Mm.
Pero ang may pinakadelikado dyan na nasa bahagi ng alyansa ay ang CPP, NPA, NDF sapagkat may armadong grupo.
Yes.
Ito si Paduano, hindi. Wala na siyang armado, pero siya ay bodyguard na at bata-bata ng mga politiko, kagaya ng barkadahan nila ni Acop. At ang mga hilaw na komunista, pera at pondo ang nagpapagalaw sa kanila para maging bahagi ng sabotahe campaign.
Mm. Ayun.
Nakakatakot pa dito, no? Hinahayaan ng gobyerno na mabuo at dumami sila dyan sa Kongreso.
Kongreso.
At hindi lang sa Congress, may mga iba pa dyan sa iba't ibang panig ng government. Na samantalang, eh, noon nawala naman yan at tinugis nga yung mga yan, nagkaubos-ubos.
Exactly.
Pero ngayon eh, sila pa ang mga may kapangyarihan na magpa-contempt sa isang attorney, magpa-contempt sa isang PNP,
Isa pa yan.
Sa isang general.
Sa isang general na samantalang eh, gumawa ho or naging bayani ng bayan natin, naging inilaan ng buhay para sa bayan natin. Nakakaano lang, no, nakakalungkot lang isipin na bakit pinagbigyan ng pagkakataon ng presidente at ng lalo na ng speaker na makagalaw yung mga makakaliwa na yan.
Which brings to the question ngayon, Coach Oli and Master Judea and Boss Dada, ang binanggit ni ang tinura ni Jay. Ito ba si Carapali Luwalhati o si Paduano ay absuelto na sa mga kasong kriminal na isinampa sa kanya? Walang record eh. Kung na-dismiss o hindi.
Yan ay tanong natin yan.
Tanong ito ah.
Tanong natin.
At kagaya ng tanong kung may 1.8 billion pa talaga. <laughs>
<laughs> Delikado tayo dyan, Eric.
Na travel
Easy, easy.
Ah, sabi
With ano pa daw yun? Ano, with kapag galit ka pa daw, additional 500K.
Oo. Boss Dada, magandang tanungin ito sapagkat ang mga pinatay nila ng mga sundalo at pulis, ang sabi ni Major General Orlando De Leon, Marines, sabi niya, sorry for the word, in English please, kasi may mga nanonood na hindi naman marunong kaagad sa English. So, i-translate ko, inihian. No? Umiihi si Paduano sa puntod at libing ng mga bayaning totoong nagtanggol ng demokrasya, mga pulis at sundalo, sapagkat ang pinakulong niya, PMA Class 1988 yan.
Tala. Nako,
So ang word na ginamit ni General Orlando, Major General Orlando De Leon, retired Marines, Paduano is making a feast, pissing on.
Oo.
Iniihian niya ang puntod ng mga bayaning sundalo at pulis na pinagpapatay nila.
Ay,
That is a very strong message coming from retired Major General Orlando De Leon.
Ay, grabe.
At nakakabahala yan sapagkat sino po ang nagkakanlong kay Paduano aside kay Acop at sa Congress? Ano po mga krimen niya? Mga pinagpapatay nila, pinag-aambush nila. Nagpasori ba ito? Na-absuelto ba ito? Na-amnesty ba ito? These are gray area.
22 PNP, 22 police ang namatay di umano doon sa kay Paduano na yun, sa issue nila na.
Iyon, isa pa yon. At ang daming pinatay ng NPA nung nasa NPA pa siya at nung nasa RPA ABB sila na dapat mapanagot siya. Lalo na ito pati si France Castro. Dahil under appeal siya, samantalang si Pastor Quiboloy ay hindi convicted, may kaso lang hindi makalabas at ang mga ministro ng KOJC. Samantalang itong convicted criminal sa Torrecampo and France Castro ay hindi nakukulong at si Paduano na most likely may mga pending criminal cases sa pagpatay sa mga pulis at sundalo, panununog at pangbobomba at hindi inilalantad ng gobyerno ngayon, sino ang kadler niya?
Hindi kaya kay Eric may ex-deal tong mga to?
Most likely. Most likely.
Ah, diba?
Sinong cuddler?
No, sinong kanyang maliban sa kay Martin Romualdez, sa House Speaker at kay Acop, sino ang nag-handle sa kanya?
Pwede ba ito? Nagtatanong na ngayon ng taong bayan. At ang challenge ngayon sa mga retired and active military officers, napakalinaw po ng napakasakit at puno ng emosyon na inihayag ni PMA Class 1982 at retired Marine General, Marine Major General Orlando De Leon, inihihian po at binabastos ni Paduano ang libingan at puntod ng mga totoong bayaning mga pulis at sundalo sa kanyang pagpapakulong at pag-abuso sa poder, Boss Dada. Sa kay...
Question. May question lang ako kay Ka Eric since na i-discuss naman natin itong issue ng mga makakaliwa na sa gobyerno. Eh, meron kasing nagsabi sa akin na isang dating isang PMA na retired na na ito daw si General Brawner at saka itong si Teddy Baguilat, na kilala mo naman siguro yan kung ano din ang affiliation ni Teddy Baguilat, sila daw ay magpinsan. Totoo ba na magpinsan yung dalawa?
Hindi ko ma-confirm, Boss Dada, but may possibility na may bloodline kasi ang mga Brawner, nag-migrate yan mula sa Amerika, ang kanilang mga ancestry, at nagsettle sa Cordillera. So most likely, there is a high possibility na may bloodline.
Ah.
Si Teddy Baguilat, bagamat hindi CPP, NPA, NDF, hilaw na komunista ang barkada niya, like sila Hontiveros, at sila De Lima dyan, yung Akbayan Group, malapit siya. Pero tama naman na binabanggit ni Brother Boss Dada na bagamat hilaw na komunista, kaliwa pa rin ang orientation. Wala lang silang direktang armado. So is there a possibility na may bloodline connection sa Chief of Staff? There is a possibility. But on the question of professional integrity of the Chief of Staff, ni General Brawner, nasa sa kanya yan para kanyang patunayan na hindi siya maapektuhan ng bloodline or political influence sa mga pamilya na kanyang kalinya sa kanyang bloodline, like itong kung possibility na may connection siya kay former Congressman Teddy Baguilat na isang mga agitator din na kalinya ng mga hilaw na komunista, dapat patunayan niya ito. At lalo na pong binabanggit, this is a big challenge for him to speak up as a Chief of Staff.
Yes.
Hayaan mo ba na insultuhin ang Philippine Military Academy at ang mga graduates nito ng isang mamamatay tao? Totoo naman, mamamatay tao ito talaga ang grupo nila Paduano. Diyan din ako nanggaling, ang kaibahan naming dalawa. Wala akong kaso na na inaharap tungkol dyan at ako po yumakap sa batas at nagpailalim sa gobyerno.
Yun. Yun.
Ito hindi malinaw eh. Sino ang nag-handle sa kanya? Aside sa Congress na pinoprotektahan siya at ng kanyang late benefactor at protector na si former Assemblyman or Congressman Danding Cojuangco na wala na ngayon, sino pa sa gobyerno ngayon ni Marcos ang nagpo-protect sa kanya?
Oo. So ibig sabihin, kayo legal yung pagbaba nyo.
Oo, nagbalik talaga kami.
Kayo yung mga rebel returnees na tinatawag. So ang question natin, kung paano nakalantad itong si Paduano sa ano?
Yes. At kung anong status ng mga kaso.
Yun, oo.
Kasi walang malinaw na may amnesty at walang malinaw na ito'y na-dismiss ang mga kaso niya, Boss Dada.
Oo.
And that is the reason that the Armed Forces of the Philippines and even the Philippine National Police, si Marbil ay PMA graduate 91 yan.
Mm.
Si General Wilkins, 88, 88, 89, 99, nag-abot pa sila.
Oo.
Si Wilkins na dating PDEA Director General sa panahon ni former President Rodrigo Duterte ay senior, samantalang first year si General Marbil.
Mm.
At si General Brawner ay direct junior ni General Wilkins kasi class 88 na mga ito. Ang tanong, anong kasalanan din ni General Wilkins para ganuntuhin siya?
Mm.
At ang dahil lang hindi nila mapiga na idiin at gawa ng kwentong kasinungalingan si Rodrigo Duterte sa war on drugs, ipinakulong siya.
Oo.
Ito'y napakalaking iskandalo na pwedeng sumambulat sa isang napakalaking krisis among the ranks of active and retired members of the PMA alumni group and even sa loob ng active officers, men and women sa AFP at sa PNP.
Saka ito ha, napakarami ng pagkakamali na hindi pa naipapaliwanag, no? At katulad nito si Grijaldo, di ba kay Eric, eh, no?
Yan, isa pa yun.
Si Grijaldo, siya po yung nagsiwalat na pinipilit siya ng dalawang kongresista na magsalita laban sa mga Duterte na hindi siya pumayag.
Correct.
Kaya ang kapalit nung ginawa niya na yon, kinontempt siya. Kahit, tsaka hindi basta-basta contempt yung ginawa sa kanya eh. Siya ay nasa ospital, bagong opera, pinapuntahan doon ng mga sergeant at arms ng ano, inaresto, idinala doon sa kwarto na pinagdalhan kay Attorney Zuleika Lopez.
Pinaresto. Inaresto. Sa kwan, sa House of Representatives.
House of Representatives. Kung tutuusin, ito dapat kung ikaw ay matino kang tao, yung tao na yan, bagong opera eh, dapat naka-hospital arrest man lang yan. Hindi mo doon dadalhin sa ano eh.
Yes.
So, pero ang bida dito, Paduano ulit.
Kasi siya nagpa-contempt din.
Paduano, <laughs> siya man nagpa-contempt.
At nakakaantig puso po ito. At Boss Dada,
Oo.
Hindi, ang nagpa-contempt doon si ano, yung taga Taguig, yung babae.
si Zamora.
Si Zamora.
Si Zamora.
Naunahan siya eh.
Yeah.
Oo, si Zamora.
Oo.
Ang kay Paduano, si Wilkins.
Ayun, oo.
Ang kay Lopez, si France Castro.
Si Castro.
Na puro...
Oh, kaya nga dyan nga tayo inis na inis eh. Diyan nga tayo inis na inis ka Eric kasi bawal tumawa dyan sa Kongreso, tama?
Tama.
Pagka nagtatawanan kayo, nagsasalita kayo, bawal. Pero pag sila-sila, pwede. Nagbibiruan pa sila nung kinontempt nila yung si Coronel eh.
Yes. Boss Dada, naka-experience ako niyan, Coach Oli, ha?
Nag-a-appear. Oo.
Nang kami kinontempt na una ako kay Ma'am Badoy na mga 8 oras. Siya kasi gabi na alas 10 na or 9, ako ay mga alas 2.
Oo.
So mga 8 oras akong nauna na contempt. Ang isang nagbigay ng pananakot sa akin, si Acop.
Nako.
Sabi niya, baka hindi mo magustuhan ang gawin namin sa'yo.
Aba?
Oh, yun talagang word niya. Huwag mo kaming pilitin gawin namin ang hindi mo magustuhan.
Mhm.
Sinagot ko siya, so be it.
Oo.
If the nation will see na walang karapatan ng mga resource persons dito, gawin nyo. At si Paduano, tumayo talaga ako, Boss Dada. Sinadya ko yun na gawin. At hindi ko pinagsisihan dahil sinasabi niya na out of order daw ang request ko. Ang sabi ko, very basic. Ang mga resource persons na walang abogado, hindi basta-basta kina-cross-examine dito. Kasi karapatan yan sa kasaligang batas. At kung ano man ang sinabi ko nung nakaraang hearing na walang abogado na nag-guide sa akin, Marapat ko na hingin na yun ay i-delete. Nagalit siya. Tapos nang nagagalit na siya, tumayo ako. Sabi niya, huwag kang bastos. Sinabihan ko talaga siya, hindi ako bastos.
Lagi naman galit yun eh.
Palaging galit. O
Pinaglihi nga sa sama ng loob yun eh.
parang pinaglihi sa watusi.
<laughs>
Parang hindi mapakali, no? Parang nilalagyan ng watusi.
Si Attitude Boy.
Ang sabi ko sa kanya, hindi ako bastos. Nagpapaliwanag ako.
Oh.
Kaya marami po nagsimpatya noon ang tinawag ko silang kangaroo court. Sapagkat walang hustisya, Boss Dada, muro-muro, bullying, at walang kinikilalang batas. Ang opening statement ko was very clear. Ang sabi ko sa kanila, this Congress and this committee, you are not above the law.
Yan, tama.
Pero,
Anniversary nyo rin ata eh.
Noong December 5.
Mag-isang taon na.
<laughs> Oo.
Oh, di ba? Oh, isang taon.
Tapos kahapon kami na-release.
isang taon ng
Iyo.
Malay mo, umabol ka pa.
bilis, no? Kay Eric, ano na pala? <laughs> Kay Eric, nag-upgrade na rin pala ang House of Representative ngayon, no? Kasi kung matatandaan natin, ang korte nasa House of Representative na. Ang COA nasa House of Representative.
Nandun na rin.
Ngayon, pati pala ospital, meron na.
At may, oo.
Kasi ultimong si General na kaka-opera lang, doon na isinugod, imbis na doon sa ospital.
Doon na siya. Okay. At nandun na rin po ang BJMP.
Ang galing. Ayun pa,
Ah.
Oo.
BJMP, nandun na rin.
Oo. At maya-maya lang, nandun na rin ang New Bilibid Prison.
Kompleto na.
Ilan ba kwarto dyan?
Ayun.
Palagay ko dapat magdagdag sila dyan eh.
O kasi araw-araw may pinapakontempt sila halos eh. Pero kung mayroon dapat makulong, mula sa galit ng taong bayan sila. Dapat hindi na yan palabasin dyan sa loob ng compound.
At ang malala pa rito, kay Eric, baka yung Malacanang, dali na doon.
Dali. Eh, mukhang kahit wala doon ang Malacanang, ang poder ng Malacanang nandun na.
Yun ang pinakwento.
Extension ng Malacanang ata yan.
<laughs>
May direct line, ano?
<laughs> Parang extension ng Malacanang. Ah, extension siya.
So sa madaling salita, parang wala sa Malacanang ang presidente.
Ang totoong poder, correct.
Kundi nasa House of Representative ang presidente.
Iyon.